Ah, hello mga idol. Ito nga yung papakita ko sa inyo mga idol, no. Siyempre, pakita ko yung uh, basic guide sa installation sa C C T V, no. Gamit ang ating uh, passive video balloon ito mga idol. Ito, ito. Passive video balloon. Ito mga idol, hindi natin ito gagamitin, no. So gagamit tayo ng uh, ito kasi auxiliary cable lang to. So gagamit tayo ng ano mga idol, Cat six U T P cable mga idol, no? Outdoor to mga idol. Ito ang gagamitin natin. Outdoor Cat six U T P cable. Yan. So dito natin gagamit, isaksak ng mga idol, no? So ngayon, panoorin nyo to hanggang dulo, no, para malaman nyo kung paano natin to i-install. Dahil gagamit tayo ito sa ngayon mga idol. Ito muna ang gagamitin natin for uh, tutorial purposes only, no? Pero ang gagamitin talaga natin yun yung Cat six kanina na kulay itim. Pang outdoor yun mga idol. So ngayon mga idol, demo ko sa inyo, no, kung paano natin ito gagamit, paano natin ito paganahin, no mga idol, no. So yan, naka-install na yung mga ano, power supply mga idol. At saka ito yung supply ng D V R mga idol, no. Saksak ko muna. Series nga pala nito mga idol, no, seven thousand two hundred ang model mga idol, no. On natin yan mga idol. Yan. Kaon na mga idol, no. Sa nga pala ngayon mga idol, no, uh, itong kamerang dalawa, ito yung inclusion nito, pati yung power supply, ito yung kasama niya, no, pati yung auxiliary cable. So yung auxiliary cable mga idol, hindi ko na gagamitin yun, no. So gagamitin ko ay uh, U T P cable Cat six mga idol, outdoor yun, no. Siyempre, nakasaksak ng ating D V R. Then saksak muna natin ito mga idol yung uh, passive uh, uh, video balloon. So ito mga idol, makikita nyo to. Uh, dito to sa supply. Yan. Saksak natin to dito mga idol, no. Yan. Tapos ito, dito to saksak natin sa D V R mga idol. Yan. Yan. Kaya nga, kailangan mga idol ha, nakalock talaga siya. Ayan, may ilaw na mga idol, oh. So ibig sabihin na mayroon na siyang power. Dito na rin kasi tayo kukuha ng twelve volts mga idol. Kaya hindi na tayo hassle, hindi na tayo magsusupply-supply pa ng uh, sa ating mga adapter kung malayo, malalayo, no. Ito na, iwa-wired na lang natin. So malalaman nyo ngayon kung paano natin ano, no, paganahin. So saksak ko na rin itong isa mga idol. Ito naman isa mga idol, ito yung partner nito. Uh, dito sa C C T V mga idol, no. Dalawa na isaksak natin para dalawa ang paganahin natin, no? Yan, nakalagay na mga idol, ha. Tapos ito mga idol, dito naman to. Yan, dito ha. Ito yung sa C C T V mga idol, ha. Yan. Yan, ito yan. Kita nyo yan. So, ngayon, Ito mga idol, ito naman yung ilalagay natin dito. Yan, mayroon ng kasamang ano nito mga idol ha, twelve volts. Yan naman yung isasaksak natin sa ating video balloon dito. Partner na yan sila ba, no, mga idol, no? Partner na yan sila para gagana na to. No? Yan. Kita nyo na yan. So, ganun din itong isa mga idol. So, isaksak na rin natin to para parehas na. No? Saksak na rin natin. Tapos, mayroon pa tayong isang kable dito mga idol, no? Tapos, yung sa video balloon nito naman mga idol, no? Para alam natin na gumagana talaga. Tapos, saksak na, lagay natin to. Tapos, yung isang video balloon, dito naman mga idol, no? Tapos, lagay natin to dito. Sa D V R. Ayan. Tapos, yung supply. Ayan mga idol, dito natin lagay. Para, so, yun, dapat iilaw to mga idol, ha? Ah, ayan mga idol, iilaw na siya. So, ibig sabihin mga idol, mayroon na siyang supply yung kamera nito. So, may ilaw na itong video balloon mga idol. Mayroon na yung supply na twelve volts. Ngayon, ganito mangyayari mga idol. Yan. Pag galing ng video balloon, hala, nasa bahay nyo to. Kahit mga one hundred meters nito mga idol, kayang-kaya supplyan niya. Yan, kayang-kaya supplyan niya. Hindi, hindi mo na kailangan pa mag-supply, magkukuha ka pa ng uh, supply doon sa dulo nito. Ito na. Diretso ka na rito mga idol, no? No need mo na supplyan siya ng ano. Pag malalayo, maabot ng one hundred meters or, o fifty meters. So, siyempre, kailangan mo na supply mga idol, no? So, ito na ang ating gagamitin katulad dito. Mahaba to mga idol. Yan, one hundred meters to. No? Ganun yan mga idol, no? Ah, para may supply na dito na gagamitan natin ng Cat six. Ito naman mga idol, Cat five to Cat five E mga idol. Pwede rin yung Cat five E kung mayroon kayo. Kung anong may available kayo. Mas maganda kung may Cat six kayo na outdoor. Ayun, para mas matibay, no? Ah, uh, siyempre, gaganahin, pagganahin natin to mga idol. Isasaksak natin tong H D M I cable mga idol, no? H D M I cable. So makikita natin dito sa monitor, no? Titingnan natin monitor, isaksak natin dito. Lagay natin to, saksak sa monitor.
Ayan. Dito lang sa likod niya mga idol. Tapos yung mouse nga pala mga idol, no? Lagay natin dito yung mouse. Dahil yung paglagay nito ng, lalagyan nyo rin ito ng pattern mga idol ha. Pag bagong bukas ito, ito nila, tapos ko na nilagyan to mga idol. Sinit ko na yung ano nito. So dito yung H D M I. Diretso na to sa monitor, no mga idol. So ayan ang mga monitor mga idol, oh. Kita nyo naman yan. So yung ano, ayan na. So ito na mga idol, oh. Nandito na tayo. Ayan na, nakikita nyo naman yan. So apply lang natin to. Nakaset natin sa English na to mga idol, no. Apply lang natin to mga idol. Yan. Apply lang natin. Set the resolution. Ayan. Apply lang natin yan mga idol. Ayan. Set na natin. So ganun mangyayari mga idol. Change the output resolution, restore in twelve seconds. Ganun lang mangyayari, no? So okay lang natin. So ayan, bumalik na tayo. Tapos balik tayo sa paano, pattern. So ano lang natin, patayin ko lang kung ano ha. So ayun na mga idol, tapos ko na na-set up, no. Ah, uh, yes na natin. Di ko na pinakita. So kayo nang bahala po kung ano pong uh, mga password na ilalagay nyo mga idol, no. So yes na natin yan. So ito na mga idol, ang ating setup, no. So ganun lang. Server, month. So ito yung ano natin setup mga idol. Tapos next natin mga idol. Yan. So I P address, so default. So ganun lang natin. So next na natin yung mga idol. Wala na tayong gagawin dyan. Next, next lang natin mga idol, no? Dahil ito pa lang nga pa idol, wala pa tong uh, H D D o yung ating internal hard drive. So lalagyan ko pa to mga idol, no? So ipapakita ko rin to sa inyo kung paano ko lagyan ng H D D, no? So yan, ipapakita ko rin sa inyo, ito yung setup natin. So ipapakita ko sa inyo yung ating ah, uh, pag ano ng H D D mga idol. So ngayon next lang muna natin. Tapos finish na natin setup. So yun na nga mga idol, no? Ah, kitang-kita. So sa ngayon mga idol, dalawa pang kamera natin. So magdagdag lang tayo ng dalawa pang kamera. Kasi itong ating D V R ay four channel mga idol, no? So ayan mga idol, maraming maraming salamat sa inyong lahat, ha. Maraming salamat sa inyong lahat. Ayan na nga mga idol, ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Huwag kalimutan pag-subscribe sa ating channel, no? Ayan, kung mayroon kayong uh, natutunan sa ating bagong video, no? Palike naman ang ating uh, video mga idol. At siyempre, pa-share na lang kung gusto nyo mag-share, no? Kung nagustuhan nyo ang ating video. Maraming salamat sa inyong lahat, no?
Ah, siyempre, palike na rin mga idol para ma-recommend tayo ni YouTube, no? Palike ang ating video. Lagay ko nito ng H D D or internal uh, hard drive, no mga idol, no? Lalagyan natin ito mga idol, no? Uh, ipapakita ko rin sa inyo kung paano natin ilalagay, no? Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Maraming maraming salamat sa inyong uh, suporta. Ayan, uh, mag-ingat kayo, mag-ingat kayo lahat, no? Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat. Pag, uh, huwag kalimutan pag-subscribe. Ayan, bye-bye mga idol. Bye-bye.